Good afternoon mga bro. Ayun, hapon na. Kagigising ko lang kasi eleven A M na kami ng umaga nag-out. Nag-preventive kami kanina. At uh, may dala si Chip Ronnie ng kalapati. Ayun, nilagay ko muna ron. Nilagay pa ni Kenneth doon. Hindi pala ako naglagay. Si Kenneth ang naglipat niyan dyan. Kasi doon ko sa taas nilagay yan kaninang umaga. Akala ko nakawala. Yung pala nandito, nailipat niya pala rito. Ayun. Doon. Medyo mahina pa siya, tsaka parang lumpo. Kaya yan, pinapa-condition muna natin. Barako yan. Isang kak. At uh, diyan muna siya nilagay ni Kenneth, pansamantala. Eh, medyo lumpo siya eh. Kaya hirap, hirap siyang ano. Pero kumakain naman, kaya goods na goods. Uh, tama-tama yan, ipapares natin yan dun sa block natin na binigay ng driver. Uh, sanay na rin dito, umuwi. At isang good news yun, napisa na yung isa doon. Yan, yung isa dyan, napisa na. Ito, hindi pa nangingitlog. At ganoon din tong video natin, hindi pa nangingitlog. Yung itlog ng mga manok, uh, pinakuha ko muna kay Kenneth kasi uh, more than two weeks na, di nililimliman eh. Siguro gagawa tayo ng incubator para matry naman natin. Mag-D I Y na lang tayo siguro ng incubator. So, subukan natin kung tayo ba'y makapagpapisa. Uh, hanap muna tayo ng box. Maliit lang siguro gawin natin. Mga pang one tray lang. Para masubukan. Try lang, masubukan lang natin. Ngayon, itong good news. Mayroon na tayong pisa dyan na isa. Yan, pinapakain ng inahin. At dito, dito hindi pa pisa. Wala pa akong nakikitang pisa rito. Yan. Hindi pa pisa yan dyan. Pero ito pisa na yan. Yan, pisa na yung ano yan, may inakay na. Isa pa lang yung nakita ko kahapon. Uh, pa-flash ko na lang dito sa ibabaw. Yan. At update sa, oh, bakit nang itlog na naman pala ulit? May itlog na naman isa eh. Oh, kakapaitlog-itlog lang pala nun. Parang barako pa ata naglilimlim. <laughs> Yung barako pa ang naglilimlim, siya pa yung nandoon nakaupo. Galing.
Yun, nantabayanan natin na mapisa ito, ito, tsaka yun. Susunod na yan kasi magkasunuran lang to eh. Nung napansin namin na nangitlog yun, after uh, ilang days lang nangitlog na rin yan. Tsaka ito. Huli to. Uh, hopefully mapisa na rin para paano talaga natin kung magandang breeder to mga to. Diba? Kaya lang itong ano na to, ito yung mga kalapati na common dito sa Kuwait. Parang mga neto iba, mga Tagalog sa Tagalogin sa atin. Maliliit na kalapati siya. Pero kung napapanood niyo yung ibang mga vlog natin, uh, ito yung brown na to, ito yung tumatambling-tumbling pagka lumilipad eh. Pero yung binigay sa atin, nga kalahi rin yan. Kalahi din yan ng kalapati na yan. Hindi naman siya nagtatambling-tumbling. Pero itong brown na to, panay ang tumbling nito eh. Yung manok natin, oh. <laughs> Hapon na kasi, kaya yung barako, ayun, nagtatago na siya doon. Siya na naglimlim. Matamad tong mga inahin natin eh. Siguro maganda gawa natin ng mas malaking ano, mas malaking tawag yan, paitlogan. Ayan. Ano pa bang i-update natin? Ah, ngayon, uh, yung pa rin, yung Dijon natin ang hindi pa nag-iitlog. Dijon tsaka ito. Malapit na naman itlog yan. Nanginginain na yung hen eh. Nanginginain ng mga bato-bato. Uh, buha-buhangin. Ay, ito na lang inantay natin mangitlog. Siguro mga after a week, uh, lagyan, singsingan na natin yon. Update pala rito sa taas, yung isa nating pakawala. Ayan, kinulong ko muna kasi lahat ng yung barako natin dito, lahat ng mapakawala nating iba, binubugaw niya, pinapalayas niya. Kaya kinulong ko muna siya para maalagaan pati yung ating uh, pichon. Yun, may pichon siya isa. Ano yun? Yun. Tatlo sila dyan. Ah, tatlo sila dyan nasa likod yung hen. At dito tatlo din. Yun, yun yung black na pag gumaling itong binigay sa atin, diyan natin ipapares kasi hen yan. Cock naman yung binigay sa atin. Hindi ko pinapakawalan to, baka magtampo kasi. At uh, plano pa natin ayusin tong kulungan na to. Siguro kaya nilipat ni ano ni <laughs> Kenneth, baka binubugbog ng dalawa. Kaya ayan, diyan muna sila. Ito, ang dami na nating ano. Mga hindi nila kinakain, nilalagay ko rito. At nabasa ng ulan to, sigurado may, uh, may tutubo to. Yan lang muna ang update natin sa ating mga alaga rito, mga pinagkakalibangan. At sa super worm natin, saka ko na kayo i-update doon. Separate vlog na lang natin yon. Ingat-ingat na lang lahat at uh, God bless us all.